Ikadalawamput pito ng Oktubre, naganap ang matagumpay na laban ng dalawa nating kababayan na naganap sa bansang Thailand. Sa unang laban ni Fritz Biagtan sa One Championship, agad siyang nagpakitang gilas sa pamamagitan ng isang knockout win laban sa isang Russian. Sa kakatapos lamang na pangalawang laban ay hinarap niya ang undefeated na si Deepak Bhardwaj ng India. Nagpatuloy ang pagpapakitang gilas ni Biagtan at hindi na pinatagal ang laban. Sa loob lamang ng pitumpu't tatlong segundo ay nagawa niyang tapusin ang kalaban. Sinubukan ng Indiano na dalhin ang laban sa ground, ngunit nagawa agad na tumayo ni Biagtan. Pilit pa rin na nagsisikap ang Indiano para ma-takedown ang Pinoy hanggang sa nakakita ng pagkakataon si Biagtan upang pakawalan ang kanyang malupit na tuhod. Sa unang tuhod pa lang ay makikita ang reaksyon ng Indiano na talagang ininda ang sakit. Agad na sinundan ng isa pang tuhod at dalawang suntok sa panga. Kaya naman hindi nag-atubili ang referee na ipatigil ang laban. Bilang resulta, panalo si Fritz Biagtan sa pamamagitan ng isang technical knockout. Dahil napabilib si Chatri sa paraan ng pagkapanalo ng Pinoy, nakatanggap siya ng performance bonus. Di ako sigurado sa numero pero ang sabi ni Mitch Chilson.
You also got three hundred fifty thousand baht from Chatri Sityodtong for your.
Samantala, sa sumunod na laban ay hinarap naman ni Mark Abelardo ang pambato ng Russia na si Georgi Shakru Ramazanov. Sa majority ng laban ay nahirapan at mukhang tagilid si Mark Abelardo. Nakontrol siya ni Georgi sa ground at dalawang beses pa siyang bumagsak mula sa spinning wheel kick na binitawan nito. Subalit bago matapos ang round two ay nagawang makatayo ng Pinoy. Dahil batid niyang tagilid pagdating sa scorecard, nabuhayan siya at pinakawalan ang kanyang mga malutong na suntok. Hanggang sa bumagsak ang Russian mula sa left hook na kanyang binitawan. Agad niyang tinapos ang laban sa pamamagitan ng pag-follow up ng ground and pound. Idiniklara si Mark Abelardo bilang panalo via technical knockout. Binabati namin kayo sa inyong tagumpay. More fights to come. Hanggang dito muna tayo at kita-kita ulit tayo sa ating susunod na update. Maraming salamat.